Pinakaiingatang kayamanan kung ituring ni Nathaniel na isang room attendant ang kalusugan. Kung maaari nga lang daw hindi na magkasakit, pero hindi raw ito maiiwasan. Kaya't malaking tulong sa kanya ang buwanang kontribusyon nito sa PhilHealth.
Benefits daw po kasi ang PhilHealth uh, kapag tapos na po magtrabaho.
Pero sa pagpasok ng twenty twenty-four, inalmahan ng ilang miyembro ang pagtaas ng kontribusyon. Noong Enero, mula four percent ay ginawa na ng PhilHealth na five percent ang monthly premium contribution sa mga miyembro. Kung susumahin, kung sumasahod ang isang miyembro ng sampung libong piso kada buwan, ang dating apat na daang piso na buwanang kontribusyon naging five hundred pesos na. Pwede pa itong lumaki, depende sa kita ng isang miyembro, pero pinakamataas na ang limang libong piso. Dahil sa limang daang bilyong pisong natirang pondo ng PhilHealth, nais naman ngayon ng ahensyang pababain ang kontribusyon ng mga miyembro. Katunayan, irerekomenda na nila ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Especially after this uh, very, uh, very uh, nice hearing po uh, that just uh, happened. Uh, we will do it immediately po. Uh, as, as, as soon as, as early as this afternoon, I will convene our team and uh, we will recommend uh, for a reduction in the premium rates, contribution rates to President Marcos po.
Nag-ugat ito ng questionin sila ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Bong Go at iba pang senador sa pagsasauli nila sa siyam na bilyong piso na subsidiya ng pamahalaan sa ahensya.
Bakit kulang pa rin ang benefit packages ng PhilHealth at may out-of-pocket pa rin mga pasyente?
Hindi nagagamit, binabalik. Eh para tayo dito nga nagbubulag-bulagan sa totoong nangyayari sa ating lipunan.
Ayon sa PhilHealth, legal at hindi kinuha sa mga miyembro ang siyam na pung bilyong piso. Wala rin daw katotohanang gagamitin ito sa Maharlika Fund, kundi mapupunta sa mga unprogrammed appropriations o mga programa ng pamahalaan na wala pang tiyak na source of funding ayon sa Department of Finance.
Hindi po ito illegal. Ito po ay naayon sa batas na Republic Act number eleven nine seven five o ang General Appropriations Act of twenty twenty-four. Tumatalima lang kami sa batas na pinagtibay ninyo.
Pero rekomendasyon ngayon ng Senado, isauli at gamitin na lamang ng PhilHealth ang natirang pondo sa miyembro nito.
Spare the health funds, gamitin niyo po sa tama. Dagdagan niyo po yung mga benefit packages.
Talagang gumagalaw kami. In fact, we're very, very aggressive po. Uh,
Okay lang po kasi de, kasi first time ko rin po magtrabaho, then yung salary ko po is medyo mababa pa rin. So, okay lang po <laughs> siguro na babaan po yung PhilHealth para sa kaltas po kasi mahirap.
Sa ngayon, maipapatupad lamang ang pagkaltas sa kontribusyon sakaling amyendahan ang Universal Healthcare Act. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.